Nag-birthday nga ako. Pero ganito naman yung natanggap ko. Hindi ko malaman kung ano eh. Kung gusto na nila akong mawala sa mundo eh. Oh, tingnan mo naman. May kalapati, may ulap. Pambihira talaga yan. Ano kaya ang ibig sabihin nito? Hindi ko malaman kung matutuwa ka eh o maiinis ka sa kanila eh. Ito na lang masasabi ko. Basta happy kayo, happy na rin ako. Biruin mo, parang gusto ka na nilang ano eh, pumanaw na. Pero okay lang. Kung saan kayo masaya talaga. Enjoy nyo lang yung mga ganyang bagay. Pero sa totoo lang, mabait naman ako. Hindi ko malaman kung bakit nila ginawa yan. Happy birthday. Parang ano eh, kakaiba talaga eh. Na-experience nyo na ba to?